Sitaw. Pakita ko sa inyo. At nagsimula na rin akong gumawa ng trellis niya. Ito. Ah, yung kahoy na ginamit ko ay ano lang to. Baryo-baryo lang tawag dito sa amin. Yan. Hanggang sa taas. Eh, yung balak ko sana, yung ilagay dito sa taas ay yung kawayan. Ito may, yun, yung may kawayan na akong kinuha. Pero naisip ko, sinubukan ko itong alambre ng fiber optic, yung sa wifi. Okay naman. Kasi ito na. Yan, pwede na itong lagyan ng trellis, paakyat. At ditong banda, eh, hindi kinayanan ng haba ng wire ng fiber optic, ay gumamit tayo ng nylon. Yan. At bumili din ako ng nylon ito. Mura lang po ito. Ah, pag bumili ka nito, meron itong per kilo kasi. Merong five hundred per kilo. Pero ito, ah, hindi, ano lang to, bali one hundred pesos kasi one fourth lang siya eh. Kaya ito, ito lang yung binili ko. At mahaba. At makakatipid ka pag ganito yung binili nyo. Kasi pag binili nyo yung maliliit, ay mahal yun kaysa dito. Kaya ito na lang yung binili ko kasi marami pa akong mapagamitan nito. At matagal ko pa itong magagamit. So ayan, nandito na naman yung mga makukulit kong sisiw. Yan, ginugulo nila yung mga tanim ko eh. Ito oh. Yan. Ito yung mga sisiw na yung, yung nagbungkal pa ako dito, yung binubutasan ko. Ito ang kulit nila. So ayan, nagsimula ng lumaki yung mga sitaw na tinanim ko. Ah, nagpasalamat din ako sa Panginoon kasi kahit ah, binagyo dito sa lugar namin, ay tumubo pa rin sila ng maayos kahit paakyat. At meron din akong tinanim dito na sweet corn. Dati kasi yung unang tinanim ko dito ay sweet corn. Kaso hindi tumubo. Yan, hanggang doon yan oh. Paakyat.
Mga ilan lang yung mga tumubo. Yan o. Kasi yung sweet corn kasi masilan kasi pag palaging umuulan, yung pag magtanim ka lang ay mabilis mamatay. <coughs> Ito, hindi, hindi pa ako nakapag-abono nito. Yan o, epekto sa pag yung umuulan, umaraw, ganyan. So ayan, abangan nyo yung mga diskarte ko dito sa pagtanim ng mga gulay kasi marami pa akong ma-share sa inyo na about sa gulay, yung mga technique. Kasi yung mga ginagawa ko, kung ano yung mga tinuturo ng mga nakakatanda sa akin, yung mas nauna pa sa akin pag-garden, ay pinagkumpara-kumpara ko sila at pinagpipilian kung ano yung magandang technique na i-apply ko dun sa mga naitanim ko. So ang video natin today ngayon ay dito, mag uh, tapusin natin to paglagay ng trellis para makapag ano na sila, makapag-akyat na at makapagsimula na silang mamunga at baka balang araw makapag-harvest na tayo. So yun lang, maraming salamat, abangan nyo, sana suportahan nyo ako sa aking pagbablog kasi dito talaga ako masaya sa aking pagtanim. Ah, masaya ako pag yung mga tinanim ko ay tumubo at namunga. Masaya na ako. Sa pag-garden naman, ano lang din naman yan, ah, kunting sikap mo lang, kunting dasal, ah, sana tumubo yung mga ano mo, mga tinanim, magbunga. Masaya na ako. Mas maganda dito, wala ka pang amo.